So nagwawalay tayo ngayon guys. Ito mahirap to pasunod. Pasunod din tong inahin na to. <laughs> So titingnan natin kung papasok sa, ayan. Ayan. So ang hirap pasundin nito guys, matapang kasi ito, durok. So winalay ko na po yan, ito dito. Pinalabas ko. Andito. Tapos dito ko siya papasukin. So okay. So ang hirap nito pasundin nito guys. Sige, pasok ka dyan. <laughs> May pa. <laughs> So hinahayaan ko lang yan guys para hindi siya magalit tsaka hindi magugulat yung ibang inahin. Kasi baka ma-stress pati yung ibang inahin. Ito, tilapia. Dik. Ito dito, Dik. Ito na hirap. So, ang hirap kasi nito. So yun lang guys, di tayo gumagamit ng puwersa, hinayaan lang natin na kusa siyang pumasok para hindi ma-stress yung ibang inahin. So dito na po tayo sa ating biik na winalay. So ito guys ay 28 days. So okay na, nalinisan na. Ngayon, papakawalan natin. Tingnan natin kung ano yung magiging reaksyon nila na wala na yung nanay nila sa kanilang tabi. Okay. Yeah.
So, ang lalaki na guys. Dito nasa 9 kilos up na po. Merong isa ito, yan, na huli dahil sa problema sa didi, hindi talaga nakahabol yan. Kahit anong gawin kong inject sa vitamins, okay lang sana yan guys, makakahabol yan kung nasa pwesto niya yung didi niya, eh, walang problema sana na didi, kaso nagka-problema. So ayan na sila guys. 28 days old po, araw ng pagwawalay. So ito na po sila, walang nanay. So meron na pong buyer nito, taga sa amin lang din. Sana hindi cancel para <laughs> kasi maghahanap na naman ako ng buyer kapag i-cancel to. Di naman sa talo dito, maganda to. So baka ibigay ko lang sa kanya nito is 3.5 each yung price. Kasi bumaba yung biik dito. So ako maano lang ako sa panahon, kung pabago-bago di babaguhin din natin yung price ng biik. Kapag tumaas, itaas din natin. Pag bumaba, so baba din tayo ng price. So yun lang guys. Update tayo, 28 days old, araw ng pagwawalay. Meron pang procedure ito nung binibigyan ko po ito ng Alamycin LA for prevention.